Ba't naisipan mo kain ng libre?
Nagugutom ako eh. Na may pambayad naman tayo dito sa
Bakit?
Hindi ko natikim nun.
Kala mo may pera, may pera asawa mo pag umuwi? May pera.
Meron.
Bakit? Bakit?
Siyempre, sumasahod siya eh. Hindi naman sa akin lahat ng sahod, di ba?
Ha?
Hindi naman na sa akin lahat ng sahod.
Ah, ganon. May naiiwan sa kanya. Siyempre gumagastos din siya doon.
Ha?
Gumagastos din siya doon.
Wala siyang gastos. Libre sila lahat doon. Minsan lang nag- nagsi-C A sila kasi lumalabas sila. Ganon. Pero wala silang gastos doon, ma'am. Ang gastos niya lang doon sigarilyo.
Ano naninigarilyo asawa mo?
Ang lakas. Ang lakas sigarilyo doon. Siguro ano, ang ano niya, ang siguro ma'am, ang nababawas sa kanya sa isang ano, sa, sa sigarilyo pa lang mga ano.
Pero hindi siya nagpapadala maliban doon sa alote mo. Ano yan?
Hindi. Tsaka yung padala niya, di ba sabi ko sa'yo, puro sa bayad. Pambayad niya sa mga ano.
Eh, tipirin mo kasi ilang buwan na naman siya walang trabaho.
So, mag-birthday si Kia. Training pa lang.
Lang, matagal pa yun.
Sarap?
Sinabi mo kay Madel na libre to? Di pa.
Ha?
Sinabi mo?
Hindi.
Ito gusto ko to. Hmm? Ito gusto ko yan breadstick.
Nga natatakot, tinago ko na nga yung lansones, nakita niya pa. Hindi ba nakain mo?
Ano? Ano yan?
Mariel, sinabi ko na yung lansones kasi ilang piraso lang naman. Hindi ko siya inalok talaga. Sabi niya, hindi ka nang-aalok, ano yung kinakain mo?
Pero pag sa ma'am meron, hindi siya nangaalok talaga.
Kaya nga. Kaya nga, di ba niloko mo siya? Kailan naman naman ma- matitikman yung dala mo? Sabi ko nga, naku, isang taon na kaya na nga ako eh.
Pero ang bigat din ito, no?
Oo. Sana masarap.
Hindi na lang tayo cake sa kanila.
Send mo sa akin picture ah.